Distrito ng Mamburao, Mindoro Occidental,
Talagang ano po, masayang masaya po kami. Gusto naming ipakita sa lahat na magamit po agad sa gawaing pagpapalaganap. Sila nga po yung nag insist na tutulong ah, sa pagpapalaganap.
namahagi sila ng mga kopya ng Pasugo, God's Message Magazine. Nag-imbita na rin
Mamaya po. Yun po yun na po, 6.30 ng gabi.
dahil may nakatakdang evangelical mission sa kanilang bagong sambahan. Si kapatid na Noli na isang may tungkulin ay nagsadya pa sa isang sitio.
Mula doon po sa lokal ng Balansay hanggang dito po sa Sitio Forbes, medyo may kalayuan po. Mayroong mga ahonin, may palusong. Pinagsikapan namin at pinagtsatsagan din namin para marating itong lugar na ito.
Hindi lamang sa pagkakataong yon,
Mula noon hanggang ngayon ay sige po ang pamamahagi namin ng pamasugo dito, pamamahagi ng pananampalataya
udiyok ng iisang layunin at damdamin.
upang yung mga nakatira dito, mga residente dito sa Forbes, ay maakay din po namin sa iglesia at sila makasama po namin sa tunay na paglilingkod.
Sa tulong ng Panginoon Diyos sa pagsisikap ng mga kapatid, napuno ng mga panauhin ang kanilang bagong sambahan. Ang kapatid na Marco Tamayo, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang siyang nanguna sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Nakapanayam namin ang ilan sa mga naanyayahan ng kapatid na Noli. Sumundo ba sa inyo?
Wala po.
Kayo mismo pumunta?
Ako kami po. Kaya ako naman po naman ay tinawagan lang ng aking ni Kanuli. Meron naman akong karag-karag na sasakyan. Yan ang pinagsaga namin para makarating dito. Ay tawag din po siguro ng Panginoon na pumunta rito. Ay basta nung tawagan ako, hindi na ako nagdalawang salita na kung hindi na ako nangatwiran, basta sabi ko, darating ako sa ganung oras.
Nakinig siyang mabuti ng itinuturo na ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia.
Ay sabi nga po niya na mag-isip-isip daw kami
Ano daw po yung pag-iisipan nyo?
pagpasok sa pinto ng kawan na Iglesia ni Cristo. Kumbisido naman ako doon.
Bakit naman po?
Eh, sabi ko, kasi nga, doon nga, hindi naman nanggaling sa lahat ng isip niya, kundi nanggaling sa talaga sa Biblia.
Sa awa at tulong po ng ating Panginoon Diyos, dito po sa lokal ng Balansay ay matagumpay po na naisagawa ang pamamahayag. Hindi lamang po dito po sa lokal na ito, manapa ang buong distrito po ng Mamburao, Mindoro Occidental ay masaya po at sabik na tumutugon sa panawagan po ng pamamahala na lalo pong paigtingin ang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap.
Mula po rito sa Barangay Balansay, Mamburao, Occidental, Mindoro, ako po si kapatid na Reggie Beltran para sa Iglesia ni Cristo, News Network.